Guys, pagkatapos hatid ng anak, ay dito ako sa aking hardin. O, kita mo? Oh, nakagulay na ako nito nung isang araw. Nilinis ko ito, nilinis ko. Yan. Yan. Oh, yan lang nilinis ko. Yan. Oh, ito pa. Kasi mainit na ng isang araw. Kahapon, busy-busy ako. Nag-ayos ako ng bahay. Kasi gusto ko yung baba ko maluwag. So, ito. Alam mo, may bundok, no? Yan, lagi kong may kalsada kasi dito banda eh. Sarap dito mag-jogging pag maaga. Kasi lang walang kasama. Ang tagal kasi gumising ng anak ko pag umaga. Mga alas diyes, mga ganun. Sarap sana kung maaga mag-jogging ka. May kasabay lang ako dito. Sarap dito mag-jogging kasi walang sasakyan. Ayan. Dapat ito guna to eh. Walang guna sa Maynila. Sa Bisay pa guna. Kaya ito kutsilyo. Da, maganda sana kung may guna ba. Ayan, kutsilyo na lang. Yan. Ito yung gawa ko dito. Kasi sayang yung lupa ba na hindi mo maano. Napakatiwangwang lang. Pag may time talaga ako. Yan, mamaya na ako mangapit bahay sa inyo. Yan. Tapos naman na ako sa iba. Alam niyo naman ako mangapit bahay, halos ubusin ko na yung mga mga ano nyo, mga content nyo. Yan. Ito ko sulit. Wala akong pakialam kung balikan nyo ako, hindi. Basta ako'y nanonood sa mga ano nyo. O, diba? Ganito ako pag may time. Pag nag-ayos talaga ako sa bahay. Walang hilamos, walang almusal. Yung pag nakaligo ako, nagmi-make up na ako, diba? Huwag din pabayaan yung sarili. Dungis-dungis mo na pag may trabaho. Eh, tapos ko lang maghatid ng anak ko. Dito naman ako. Kasi naglaba ako kanina. Diba? Garden, garden tayo. Para may magulay. Pag may puno, kailangan takpan mo ng makapal na lupa para malusog.
Kumusta na kayo? Dudumi naman yung mukha, ang kamay ko. Okay lang yan, basta may gulay. Di ba? Okay lang yan marumi, basta may gulay. Yan yung bahay ko. Tanaw dito. Ayan. Yan yung bahay ko, matatanaw lang yun. Yan yung dalawang palapag na yan. Ayan yung bahay ko. Hindi pa talaga tapos yung taas na yan. Pero sa baba, yan. O, da shadow pa yung lola, o, di ba? O. Kaya tanaw na tanaw yung garden ko dito. Ay, Diyos ka. Busy-busy lang. Go na tayo. Talbos lahat ang tinanim ko at saka kaunting kamunting kahoy. Ang gulay lang, hindi na kailangan magkaroon ng laman pa. Diba? Guna-guna time. Bye-bye. Thank you for the watching. Follow more, subscribe. Bye-bye.